Eto na guys, uh, papasilip ko sa inyo saglit yung ginagawa kong paghahanda sa nalalapit kong pagsampa sa barko. Balik barko tayo guys. Bali, hindi muna tayo makakapag uh, travel or makakapag uh, vlog about sa travel natin tsaka sa mga motovlogging. So ito nga, <clears throat> para makabili rin na rin tayo ng ating mga gamit pang vlog. So ito, nagbigay na yung opisina ng uniforme ang ating coverall. Tapos ito, siyempre dadalhin ko yung panlamig ko, yung mga aking mga toiletries. Ito, siyempre, tip ko sa mga pasampa pala ng barko, pinaka-importante talagang dadalhin nyo yung mga damit pang trabaho. Hindi mo naman kailangan magdala dyan ng mga magagandang damit. Pang trabaho lang. Kasi pawis yung kalaban mo sa barko. Lalong-lalo na sa makina. Kailangan mo, kaila, sa isang araw, nakakaapat na palit ka. Ayun. Siyempre, sabon. Siyempre, yung gadget natin, yung phone for communication, tsaka for inter for entertainment. Uh, sa akin kasi, nasira yung laptop ko, kaya hindi na ako magdadala ng laptop. Ito yung bagahe natin. Sa akin kasi, guys, hindi talaga ako nagdadala ng marami. Ayoko yung nabibigatan ako tsaka hassle kasi kapag ganyan. Lalo na't uh, kapag pupunta, papunta ng airport, nagko-commute lang tayo. Wala pa tayong sariling sasakyan dahil nag-iipon pa lang. <clears throat> So ayan, ito lang dinadala ko. Siyempre, huwag nyo kakalimutan yung deodorant. Siyempre, yung ating toothpaste, medyas, yan, mga damit pantrabaho, panlamig, sombrero, bonnet. Yan. Tingnan nyo, ang dami kong dalang mga boxer, boxer shorts. Kasi pamalit yan, pantrabaho lang lahat yan. Ang tip ko lang, siyempre, hindi naman tayo palaging nagsishore leave o, o hindi naman tayo turista doon. Kahit isang pa, isang set lang ng pang shore leave nyo or dalawa. Dalawang set, yun na yun. Kasi ako sa akin ganun na. Sa akin lang naman yun. Pero kung kayo, depende naman sa inyo kung ano yung trip nyo. Ayun yung sa akin. Tapos syempre, cotton buds, nail cutter, mm, toothbrush, tas yung earplugs. Ito. Ito yung nabili ko nung training. Earplugs. Dalawa yan. Yung isa, eto. Galing pang barko to. Hindi ko nagamit kaya inuwi ko. Sayang naman. Tsaka syempre, iba kasi yung ano dun eh, saksakan. May adapter tayo.
Yun. Yun lang naman sa akin. Basta ang importante dyan, damit pang trabaho, kahit isang set or dalawang set lang ng pang short sleeve, toiletries sa barko kasi, kahit hindi ka naman na magdala ng sabon. Kasi doon nagbibigay naman ng sabon doon. Lux or Dove, yun yung sabon doon. Meron na talaga doon. Ang kailangan mo lang talagang dalhin, toothpaste tsaka shampoo. Tsaka yung mga ibang panlinis mo, katulad ng nail cutter tsaka cotton buds. Ako, nagdadala lang talaga ako kasi hindi hiyang yung balat ko sa ano, sa ibang sabon katulad ng mga maaamoy na sabon kasi lalo na't may mga uh, bumps tayo sa katawan, lalo na sa likod tsaka sa braso. Ito yung ginagamit ko, Kachalis. Yan. Kulang pa yan, bibili pa ako mamaya. Kumaga, inuna ko na to. Tapos yun nga lang. Tapos iyon, tsinelas, safety shoes, dalawang pares ng safety shoes yan. Pero isa lang dadalhin ko dyan dahil maliit lang yung bagahe natin. Bali, ang dinadala ko lang palagi simula nung sumampa ko, yun lang, brown out. Ayun, pasensya na guys, <laughs> nag-brown out dito dahil dito, ang sakit ng kuryente dito, kapag konting kulog lang tsaka konting ulan lang, pinapatay nila yung kuryente. Ewan ko sa Meralco dahil daw sa transformer ata. Tapos ayun, sa akin kasi, ang dinadala ko lang palagi, isang check-in bag, yan, ganyan lang kaliit. Tsaka ito, ano, hand carry ko na backpack. Ayun lang, hindi na ako masyadong nagdadala dahil ayoko nang nahahassle ako. Tapos ito, kaya nasira lang to nung nakaraan dahil, dahil simula pa nung kadete ako, ito na yung ginagamit ko eh. Itong bag na to, hindi, never kong pinalitan. Urban. Yan. Ayun lang. Kaya, ayun. <clears throat> Pag uwi ko na lang ulit tayo makakapag-travel vlog tsaka moto vlog. Ito, syempre, buhay O F W or seaman. Ayan, balik trabaho na naman tayo. So, next project ko, makabili tayo ng sasakyan dahil mas maganda talagang may ano tayo, sasakyan. Bukod kay Kling Kling yung motor natin na Honda Click. So, ayan naman po. Maraming salamat sa panonood. Thank you po.